Kasya naman oh, kasya. Dito na ako. Kasya, kasya. Kasya yan. Ayan. Kay Kabelly eh. Oh, gusto ko siyang makausap ng masinsinan. Oh. Ayan na mga ka-farmer, isang magandang buhay, may lakad ang tropa. Pupunta kami kay Kabelly. Ayan, kakain po kami at uh, sama natin ang buong tropa. Yung pamilya ni ano, hindi pwede ni Joms dahil si George po <laughs> ay ano, uh, buntis po at uh, medyo maselan kaya medyo ano po siya. Bed uh, ano, bed rest. Yan, diyan si Kongkong, sina Junjun ay sabi daw ay sasabay. Si Dexter ay omoo. Sino pa ba? Si Brother Jonard ay uh, oo daw. At uh, sino pa ba? Si Papa Yam, ayan. Si Mama at Papa mo ay sumama nila? Nako naman, sayang. So ayaw sumama ng family ni Rambo. Si Saysay lang ang present. Ayan ang mga ka-farmer. At may bagong uh, tayong ano. Ito ang bagong motor ni Bebe. Ayan. Sabi nga nila, happy wife, happy life. Ayan. Pero pagagandahin niya pa daw yon. Sabi ko, sige lang. Dahil ito'y gagawin niyang brown. Brown yun. Ayaw mo lagyan ng visor? Yung parang gano'n na maganda din, ano? O yung hanggang dito, malaki. Yung ganyan kataas.
Oo, kasi mala- mag, may social distancing na ngayon.
Oo. <laughs> Hmm. Ganda. Tapos, ano pa ba? Side mirror daw, gusto bilog. Oh, yun lang. Asa na sila? Ah.
Tignan mo muna yung ano, pasasalamat sa'yo, may nilagay ako.
Ayan daw, mayroon daw siyang nilagay na sticker. Ayan. Kahit maulanan to, okay na to? Sabi, sige. O baka kamay lang ni Rowan na magawa mo ng gat ka, ka, anuhin. Sasama ba ito mga choy-choy? Ah, hindi naman pala. Ayan. Maganda siya, sinubukan ko na. At binitawan ko na. Sabi ko baka makahiligan, mahirap na. Kasi magkaka-sidecar si Barako. So, hiram-hiram na lang ako nito. <laughs> Ayoko naman pong makahiligan at mahirap. Oh, ayan. Sino pa?
Hmm. Kongkong, nakaano kay Jay, naka, nakaangkas. Si Nelnel dito. O kami dito na kay Cardo. Tara na! Let's go! Thank you pala kay Sam. Napakabait ni Sam dahil tayo po ay binigyan ng bagong roller lid. Thank you so much, brother. Good luck. Ayan. Ayan, nandito na po tayo sa may McDo. Bukas pa kaya sila? Hanggang alas diyes naman na, hindi ko na minessage eh. Pero siguro open naman sila. O baka full house, di natin alam. Opla. Uy, sarado. Ay, hindi, bukas. Okay. Hmm. May mga...
Nilog na na rin nandit.
Oo. Ayan na po. May ilaw na, oh. Hmm, maganda din ang gabi tingnan, ano? Ayan.
Ayun na pala yun. Sina Jomar na yan.
Kabalo.
Oo, oh, si ano yun, oh.
Sino?
Parang, mm. Akala ko si Jane yun.
Ano ba tayo pwede mag-park? Dito pwede, no? Oh, ayan. Oh, ayan. Ay. Opla. Andito na tayo. Attendance! Uy! <laughs> Yung bakasyonista, oh. <laughs> Ayan, oh. Pasok na ba tayo? Ayan, may pumasok na ba? Wala pa, no? Ayan, wala pa. Ah, may ano na kaya ito si ano? Si Auto Touch. Dito po ako nagpapa-car wash eh. Si Auto Touch, gusto kong malaman kung okay na yung kanilang...
Pati natin sa election yan, di ba?
Hindi, yung ano, si Underwash. Sira yung underwash niya. Rizal. Hindi mo sinama yung mag-ina mo. Eh, di kasya. Tara na. Baka maubusan. Dito tayo sa labas. Ay, di na kasya na. Oh.
Wala na babaeng arena yan.
Marama rin niya. <laughs> <laughs> Hindi na nagmerienda mga yan. Ah. Hindi na nagmerienda. Uy. Pasok na guys. Una, ladies first. Huwag na kayo mahiya. Next, next. Tara, tara. Hi. Hi. Ay, ka. Mali, mali. Good evening.
Evening po.
Ay. Tara na. Hawakan. Ah, si Dondon pala. Andito. <laughs> Ayan, oh. Ayan po ako. Kusina ni Kabelly. Dahil pagkain na. Ayan, oh. Ganda na ang design niya.
Ako mag-drive.
Ayun. Asan na sila? Ay, wag niyong ano, sayang yung lamig. Benny, ma, hindi ka security, halika dito. Mara, iyain.
Ngayon lang po tayo nagkita. Opo. Lagi po mapunta ako doon, hindi tayo
Good evening po, pasok po. Ay, ayan. Pasok kaya. Ay. Kasya naman, oh, kasya. Dito na ako. Kasya, kasya. Kasya yan. Ayan. Oh, punong-puno. Shoutout pala kay Ate Sylvia. Sigurado nanonood ngayon. Ayan. Ay, ang ating menu, ito na. Ha, ito na ang menu. Hindi ko na mabasa. Hindi kaya ng aking mata. Mas mabasa ko tong walang salamin. Ayan po ang kanila. Crispy lechon belly with rice. Wow. one seventy-nine. Baby back ribs with rice, one eighty-nine. Sisig with rice, one sixty-nine. Sweet chili pork ribs, one seventy-nine. Bagnet with laing. Ayun. With rice. Hindi, order ako ng laing. Meron ba? Meron yatang solo laing, ano? Meron yata yan. Meron ba? Solo laing lang.
Masarap yung laing niyan eh. Namimiss ko na yung laing ni Kabelly. Masarap ang laing niya. Ah, ayan.
Ito ba available kahit dinner?
Alin? Ewan ko lang kung meron sila. Baka wala naman. Gusto mo magsilog?
Hindi yung
Hmm. Namamangha, namamangha. Namamangha sila. <laughs> Oh guys. Order na kayo guys. Ay. Ako ano lang ako, laing ako kung siguro. Wala bang laing na ano? Ito pala, ano ba may ano with, ito na yung mga with ano na sila o ito sharing bebe o meron naman eh.
ako, ito lang ako.
Oh, ito na lang, mga ganito na lang ano eh.
Bahala sila.
Oh, bahala kayo. Yan, pili na kayo. Ang dami rin palang ano ni Kabelly, ah, tao ah. Oh, ito pala yung kapitbahay natin eh.
Birthday po ni ate.
Ah! Ah, dito nag-celebrate. Ayun, happy birthday. Si kapatid niya yun, ano?
Oo.
Kapatid ni Kabelly na. Wala siya.
Wala daw eh.
Ala.
Sinundo daw yung ano, yung anak niya.
Oh, sayang.
Pero baka pauwi sila rito.
Sayang, di tayo nagpa... Ba, malay mo, mabutan pa tayo. Kasi may ano ako, may proposal ako kay Kabelly eh. Oh, gusto ko siyang makausap ng masinsinan. Oo. Kasi may ipapalit akong tao. <laughs> Kung gusto niya lang. <laughs> O bakit nakayuko ka na naman? Para, eh, may iaalok ako eh. Kayang humugas ng sampung ano eh. Sampung plato, isang minuto. Ayaw niya pa nun? <laughs> Ah. Oh, kailangan ng dishwasher. Sampung plato, isang minuto.
Eh, ipapasok ba si ano, si Paring Kongko?
<laughs> Oh, ito, itanay, itanay, Dexter. Atake na. <laughs> Atake, atake. Atak, atak, atak. Sige. Ayan, ayan. Sige. Sige, tol. Thank you.
Baka naghahanap ng dishwasher eh. May, may laing kayo na buo? Yung laing na for sharing meron? Oo. Ako laing. Nami-miss ko yung laing niya eh. Oo. Sarap yung laing niyan eh.
Ayun yung ano mo na.
Laing. Ay, yun pala. Oo. Laing tayo. Laing! Ako laing lang. Oo, isang laing na sharing lang. Tapos kukuha kami dito sa ano.
Saan? Bagnet with laing?
Ah, bagnet with laing ka rin. Ah. Oh, wag na yung ano, buo. Bag, oh, puro bagnet with laing na rin ako.
Ako, ano, sweet chili, ano yan?
Ano, sweet, ano.
Pork ribs.
Ayan, sweet chili pork ribs daw. Wala naman sweet chili, spicy. Asan ba? Ano bang mata mo?
Ayan, sweet. Hindi, hindi lang available.
Ah, wala. Ah, wala ng pork ribs. Ayan talaga. Ano pa?
Um,
Basta ako, ano, with laing, okay na yan. Mahirap kasi maraming putahe, no? Ma, ano ka, pag maraming putahe, dapat pasimple mo lang talaga.
T-bone.
Pag maraming putahe.
Yung T-bone.
Yes po, ma'am. Table.
Wow, sosyal. Pag di, pag di mo naubos, akin na, ah. Ah.
Tsaka,
Coke mismo po.
Yung bilangin na lang yung soft drinks natin kung ilang ano. Ginom tayo lason ngayon. <laughs>
yun na may picture sila.
Na?
May picture.
Iced tea po,
Ayan, iced tea picture. Ano, kayo, guys? Ayun na, ayun na, ayun na. Ayan. Anong in-order mo, boy? <laughs> Ayun naman pala. Spicy paro. Spicy paro pa. Wala eh. Naghahanap ako sa Orani ng ano, alima, ala, hipon, wala eh. O, konti. Mahal pa.
Ay, pwede nating ulamin ng Sunday yun. May nabili tayong hipon para maiba naman.
Pwede. Hindi. Pwede. Wa, wa, wa. Oh, kayo na. Okay na? Gutom na ako, guys. Bilisan ninyo magpili, ah. Hindi pa ako nagmerienda, eh.
Ano, yung laing.
Mm, laing Parang ano kasi ito eh. May gusto ko kasi baka mabitin ako sa laing eh. Laing with bagnet na rin kasi with rice. Pero ito may laing with bagnet talagang buo. Ah.
Eh di kumuha ka ng isa pang laing.
Uh, ha?
Ito, kuha ka pa nito.
Ah, ano? Kuha na lang kami ng isa pa. Baka mabitin eh. Sarap yan eh. Kahit si Mana gusto niya yan. Ah, hindi. Oh, malupit talaga si Dexter. Baby back!
Nasaan?
Ah. Ayan, baby back.
Okay.
Okay na, okay. Ako ano? Okay na ba? Na, yung ano, yung hindi pa. Okay na. Oh. Inano ko lang kasi baka mabitin ako eh. Ikaw, Nel, okay na? Ikaw, okay ka na? O tala? Ha? Sige. <laughs> Na. <laughs> Ikutan natin ang ano. Ayan, happy birthday pala sa ate ni Kabelly. Ayan, birthday po. So, ayan, buong grupo dito na po nila ina, no, may birthday. Ah, grabe ang ulan ngayon mga farmer kasi bukas nga kinakabahan din ako kung mag, uh, maglilitsyon kami. Kaya lang sabi ko, bahala na. Eh, meron po kasing nakaano din, naka nagabiso na pupunta. Pero expected ko na talagang medyo mahina. Dahil grabe po ang ulan. Baka ano din, yung mga magta-travel nahirapan din. Ayan. Drinks natin. Drinks.
Ice tea? Ah, okay na ako.
Ha?
Solo lang sa akin, kuya, solo.
Ah, Coke lang. Solo.
Meron na kami, kuya, ano? Hungry, ah, Coke, Sprite, Royal, Pineapple, Iced Tea, Red One.
Iced tea chill, dalawa. Oh, pwede naman mag-request pa ng panip ano kung ano. Wow, sarap ng niluluto ni ano, oh. Uh, ni brother, oh. Ayan.
Ganda dito, naka-aircon, no? Walang langaw. <laughs> Kaya lang kung magpapagawa tayo doon, mahihirapan tayo. Madya mahal. Oo. Hmm. <laughs> Ayan, sayang di tayo nagkita, brother. Pero malay mo dumating, ano, makahabol. Thank you, thank you rin. Ayan. Mm. Oh, kaway, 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 kaway. Ang bango, ayan na, naamoy na. Mayroon na pong, uh, ano, nangangamoy na ang mga pagkain. Pero sa kabila pa yan, hindi pa yan sa atin. Oo. Ayan na. Okay. Maganda music niya dito, ano? Ano lang. Sa atin, ano eh. Budots eh. <laughs> Naalala ko yung mga ganyan music. Pang lobby bar. Ayan. Pagka pang lobby bar. Ah, teka, ayan, endingan na natin at uh, tuloy natin ito mamaya mga farmer. Abangan nyo yung part two kung gaano karami ang makain ng mga tropa. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa Shell Arayat. Isa lang po ito. Tapos ayan, auto touch. Oh, ayan po, kusina ni Kabelly. Ayan. Katapat ng City Smiles. Actually, marami din pong kainan dito sa likod. Itong hilerang ito, puro kainan na ito eh. Hmm, nandito po tayo sa may highway lang. Katabi ng City Mall pala at McDonald's. So ayan, pag nakita nyo na yung McDonald's, malapit na kayo sa kusina ni Kabelly. Oh, so ayan mga ka-farmer, abangan nyo pong aming kainan at kulitan. So ayan, actually matagal na po namin pinaplano ito, kaya lang uh, alam niyo na, schedule, uh, kailangan din natin maghanap buhay. So sabi ko wag na muna tayong sumabay, sigurado marami din pong mga pupunta. O anuhin natin yung ano. So ngayon nga Friday, tamang-tama, uh, maaga kami natapos. So naglinis muna ng uh, syempre ating pwesto. Tapos uh, sabi ko ayan, uh, kaya lang hindi nakasama, family ni Rambo sasama din sana. Kaya lang ayaw naman. Tapos ayun, malay natin makabalik pa at uh, ano, kasama na po sila. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Ganda ng ilaw ah.